Buhay ay isang awit ng galak, mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pagyapak. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha, at siyang papawi nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik-loob, turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa atin nagkaloob. O inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria. At dalangin ng bawat pamilya'y kapayapaa't pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng Amang mapagmahal. Puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. O inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria. Sa anak mong si Jesus, puso namin ay ihahandog ang rosaryo mong hawak namin, awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng Amang mapagmahal.
Ng unos, mula po sa kaliwa, unos. Papunta sa kanan. At kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim. So sa mata, dilim, no, natatakpan ng dilim. Okay? May isa, dito din po yan sa tiyan, no, sa belly. May isang ina na nagmamatiyag, nagmamahal sa atin. Okay? At kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatiyag, nagmamahal sa atin. Okay. And then, awit. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos. Ano ba? Awit niya'y pag-ibig ng Diyos. Tawag niya'y magbalik loob. Loob dito po kasi yung nagsisisi, no? Tawag niya'y magbalik loob. Turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa ating nagkaloob. Ang mahal, narito kami. Awit-awit ang Ave Maria. Yan ang pinakamadali. Ha? Yan. Tapos, at dalangin ng bawat pamilya, kapayapaan at pagkakaisa. Actually, magkakahawak po yan, no? Pamilya, kapayapaan at pagkakaisa. So, maghahawak po kasi ng kamay yan eh, no? And then, ang rosaryo, parang may hawak tayong rosaryo, 4 na beses. Ang rosaryo mong hawak namin, awit-awit ang Ave Maria. And then, puspos, ganito po. Una muna ganyan, puspos ka ng diwang banal. Pagdating ng banal, nasa ibabaw na po ng ulo natin. Dinggin ang aming dahan-dahan payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng Amang mapagmahal. Tapos ganun.